This special programming is dedicated to all Filipino children, young and old, and their loving parents, because education and reading are passports to countless adventures.
Kahit punong-puno ng sustansya, bakit maraming ayaw kumain ng ampalaya? Dahil ba ito sa kanyang kulubot na hitsura o mapait na lasa? Alamin natin ang kwento kung bakit siya nagkaganito. Magandang araw, mga chikiting! Welcome to Pinoy Aklatan, Filipino Stories for Kids, ang tahanan ng makukulay na Pinoy stories na kagigiliwan at kapupulutan ng aral. At ngayong araw, isishare ko sa inyo ang alamat kung bakit ba nagkakulukulubot ang balat ng ampalaya. Noong araw, may isang bayan na kung tawagin ay Sariwa. Dito naninirahan ang halos lahat ng mga gulay at masaya silang nagsasama-sama. Kapag maganda ang panahon, makikita mong naglalaro sina Cathy Kamatis, Telly the Talong, Carrie the Carrot, at marami pang iba. Nakapwesto naman sa ilalim ng puno sina Kyla Kalabasa, Lala Dalabanos, at Hiyas da Sibuyas para magkwentuhan. Masigla at masaya sa bayan ng Sariwa. Lahat nagkakasundo at nagtutulungan. Isang araw, may isang umusbong na gulay na ikinatuwa naman ng lahat. Pero hindi katulad ng iba, maputla ang kanyang kulay at halos wala rin siyang lasa. Dahil bagong usbong, medyo mahiyain pa siya at parating nagtatago sa likod ng mga dahon. Mga kagulay, may bago tayong kaibigan. Tara, kausapan natin siya. Sabay-sabay namang naglapitan ang mga gulay sa bagong usbong na miyembro. Hello! Anong pangalan mo? Ang agad na bungad ni Telly Talong. Ako si Ampi Ampalaya. Hello, Ampi! Ako pala si Carrie the Carrot. Gusto mo bang sumama sa aming maglaro? Tara! Medyo hindi mabuti ang pakiramdam ko ngayon. Sa susunod na lang, magpapahinga muna ako. Ang palusot ni Ampi, pero ang totoo, nahihiya lang siyang sumama sa kanila. Sige, ikaw ang bahala. Basta, nandito lang kami ha. Join ka lang pag mabuti na pakiramdam mo. Get well soon, Ampi! Muling bumalik sa paglalaro at kwentuhan ng mga gulay. Samantala, Nagtago na lang muna kunwari si Ampi sa likod ng mga dahon para magpahinga. Pero maya't maya naman siyang sumisilip sa mga kagulay para pagmasdan ang kanilang itsura. Bakit ang ganda ng mga itsura nila? Sana magkasingkinis kami ni Telly Talong at si Kyla Kalabasa. Ang bango niya! Siguro kapag niluluto siya, amoy pa lang, ulam na. Iba rin ang lutong at kaputian ni Lala Dalabanos at ang kaseksihan at sustansya ni Kari da Carrot. Ay, nakakainggit naman sila. Lumipas ang mga araw, hindi pa rin nakikisalamuha si Ampi sa kanyang mga kagulay. Sa halip, mas lalo siyang naging bugnutin at madaling mainis kapag nilalapitan o kinakausap ng mga kapwa niya veggies dahil na rin sa pagkainggit. Hello, Ampi! Kumusta ka na? May ikukwento si Kyla Kalabasa mamaya tungkol sa isang bagong recipe. Gusto mo rin bang makinig? Bagong recipe? Tapos, iinggitin niyo lang ako kasi hindi rin naman ako kasali sa recipe na yan. Huwag na. Kainin niyo yung recipe niyo. Ay, sorry. Nagtatanong lang naman ako kung gusto mong makibanding sa amin. Wala na rin nagawa si Kari the Carrot sa pang-iisnab sa kanya ni Ampi. Kahit anong gawin nila, tila ayaw talaga ni Ampi na makisama sa kanila. Isang araw, nabuo ang isang maitim na balak sa isip ni Ampi. Para sa kanya, hindi na pwedeng ang patingin-tingin na lang sa kanyang mga kagulay. Kailangan ko rin maging kasing ganda, kinis, sarap, bango, at sustansya nila. Sawang-sawa na ako sa pagiging ganito. Hihintayin ko silang makatulog mamayang gabi at iisa-isahin kong kunin ang mga katangian nila. Pagsapit ng dilim, dahan-dahan niyang pinasok ang mga tulugan ng bawat gulay at kinuha isa-isa ang mga natatanging katangian nila. Sinungkit niya sa sampayan ang makinis na balat ni Telly Talong. Sinimot niya sa garapon ang sustansya ni Kari the Carrot. Sininghot naman niya ang bango ni Kyla Kalabasa at kinuha niya ang lutong ni Lala Dalabanos. Wala siyang itinira. Ninakaw niya ang lahat ng mga magagandang katangian ng bawat gulay sa bayan ng Sariwa at sa kauna-unahang pagkakataon, masaya siyang naglakad pa uwi at natulog ng may ngiti. Kinabukasan, nagising si Ampi sa narinig niyang sigawan sa labas. Nasaan na ang balat ko? Nung nangyari, bakit nawawala ng bango ko dito sa lalagyan? Naubos din ang sustansyang itinago ko sa garapong kagabi. Bakit makunat na ako? Sa gitna ng kanilang pagtataka at kaguluhan, biglang may dumating na kakaibang gulay. Makinis, mabango, masustansya, malutong, makulay at malasa. Halos lahat ng katangian ng perpektong gulay nasa kanya na. Magandang umaga sa inyo!
Ito ba ang bayan ng sariwa? Naliligaw yata ako. Bakit ganyan ang mga hitsura nyo? Hindi yata ako bagay dito. Goodbye! Sa kabila ng pagkamangha, nagtataka naman si Cathy Kamatis sa misteryosong gulay na ito kaya agad siyang nagpatawag ng meeting sa kanyang mga kagulay. Kung tama ang hinala mo, Cathy, kailangan nating mag-imbestiga mamayang gabi. Kinagabihan, pinuntahan nila ang bahay ni Ampi at laking gulat nila sa kanilang nakita. Isa-isang tinatanggal ng inggiterang ampalaya ang mga ninakaw niyang katangian nila. Wala siyang sinayang na panahon at agad nila itong ipinarating sa mga diwata ng araw, hangin, lupa at tubig. Napatunayan nilang nagkasala si Ampi Ampalaya kaya dapat siyang parusahan. Ayon sa batas ng kalikasan, ikaw ay nagkasala at bilang parusa, napagkasunduan naming mga diwata na ibigay na sa iyo ang lahat ng ninakaw mo. Nagtaka si Ampi Ampalaya sa desisyon ng mga diwata. Pero natuwa na rin siya dahil mapapasa kanya rin pala ang mga katangiang pinangarap niya. At para naman sa mga nabiktima ni Ampi, ibabalik namin ang mga nawala sa inyo, doble at higit pa sa mga katangian nyo dati. Level up, new and improved. Masayang nagsiuwian ang lahat, lalo na si Ampi. Pero kinabukasan, malakas na sigaw ang gumising sa bayan ng Sariwa. Ang sigaw galing sa bahay ni Ampi. Bakit ako nagkaganito? Sa dami ng kanyang magagandang katangian, kapag pinaghalo-halo pala, hindi maganda ang naging resulta. Kaya naman si Ampi ngayon, kulubot ang balat, walang amoy, malutong pero mapait at mapakla ang kanyang lasa. At kahit taglay niya ang sustansya ng iba't ibang gulay, marami pa rin ang ayaw sa kanya. At yan ang alamat ng ampalaya. O mga kids, anong luto ng ampalaya ang favorite nyo? Sa susunod na makakita kayo ng ampalaya, isipin nyo ang lesson mula sa kanyang kwento. Iwasan natin ang mainggit sa kapwa. Lahat tayo ay binigyan ng unique traits para pagyamanin at gamitin natin sa pagtulong sa kapwa nang walang inaapakan o ninanakawan. Tandaan kids, ang bawat masamang ginawa ay may kapalit na kaparusahan. Maraming salamat po at sinamahan niyo ako ngayong araw. Thank you syempre sa GMA Pinoy TV para sa pagkakataong makapagkwento at maghatid ng magandang aral sa mga bata at sa ating mga kapuso. For more stories, tune in to GMA Pinoy TV and follow them on their social media accounts. Ako po si Susan Enriquez, kapuso at proud storyteller for Pinoy A+.